So dito yung daanan dati. So, naalala ko lang ha. Dito yung daanan. Ah, ito yung kahoy bro.
Ah.
Meron pa bro. Kahoy na naiwan.
Amo ni naanod gurong uban bro.
Na ano jiguro bro.
Gulong-gulong wala ni. Asa man taagi ani? Sa unahan sinaagi dito.
Dito, subukan natin doon.
Sa una bro.
Okay bro.
Wala kang ilaw.
Ano to bro? Parang may nag-aaway dito bro.
Hmm?
Tingnan mo. Blurred man, blurred. Parang nag-aaway.
Parang ano yan bro? Parang paa.
Pa.
Ano yan?
Parang may nagrambulan dyan.
Parang ano yan? Okay.
So yun guys, oh, tingnan nyo ang kulay ng lupa. Hello mga kaibigan, magandang gabi sa inyong lahat. So andito naman tayo no, muli tayong sasabak sa isang napaka-creeping exploration. So yun guys, parang ano, dalawang buwan na ata akong hindi nakapag-explore. No? So dito ngayon mga idol, meron kasi isang requested. Itong area na to mga idol, pinuntahan namin to dati no. Kung naalala nyo sa nakakita sa mga last upload natin nung ano nung kambal na aswang. So andito kami ngayon kasi meron namang nakikita dito no, isang isang gabasiro ng kahoy inatake ng aswang dito sa area ng kambal na aswang. So hindi lang ako nag-iisa dito ngayon, kasama ko yung kaibigan ko na si Kabady Liwanag twenty-eight Adventure.
So ayan mga buddy, ah, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So ngayong, ngayong gabi mga kabady no, yun na uh, sinasabi ni Kabady Joe natin na puntahan natin yung ano kasi may nag-request mga kabady, saka may nagreklamo no kasi yun na uh, pinutol kasi yung kahoy mga kabady, yung nalala nyo pa yung kambal na aswang mga kabady no. Tapos yun inatake daw sila. Kaya yun uh, i-check natin yung area ngayon mga kabady. Kasi sinadya namin ng gabi mga kabady, uh, kasi diyan sila manglabas no, yung uh, aswang. So yun, titignan natin yung area mga kabady. Yun, uh, kung malala mo ito mga kabady no, uh, dati namin napuntahan to, isang napaka-creepy na area mga kabady. So bro, uh, doble ingat na tayo. Yun, shout out sa inyo lahat dyan mga idol, mga buddy.
Okay, bro. So yun guys, matagal na sana namin itong puntahan kaso may trahedyang nangyari dito sa amin sa Davao de Oro. Meron kasing malakas na lindol na nung ano nung petsa yun bro? eleven, ten,
Bro, parang ten, eleven, ten, parang ten.
ten, nung ten, nung October ten may malakas na lindol na nangyari dito sa amin kaya hindi kami nakabalik dito. So ngayon mal- medyo malinaw na yung panahon dito. Pupuntahan namin ni Kabady Liwanag twenty Adventure. Abangan nyo itong exploration ng mga idol. At shout out muna tayo no kay Ate Gings Miliano, Ate Jeneline Tixon, kay Lisel, sa mga solid na followers natin na nandyan pa rin na <clears throat> handang nanonood sa atin. So shout out sa inyong lahat. So tara, umpisahan natin, hanapin natin ang naghahasik ng lagim dito. Tara, let's go!
So may nakalimutan pala akong i-shout out si Ate Juan Bayan. So shout out sa Lods. So nakapunta na siya dito sa amin. At saka yung kaibigan namin si Idol Jit, shout out, at saka kay Idol Dongs. Sana makasama namin siya muli dito. At saka sila Rinrin. So dito namin nakita sila Rinrin. Dito namin sila na ano na ligtas. So ito pala yung ano, ito pala yung kambal na kahoy.
Alala nyo pa ito mga buddy, idol.
Ayan. Ito yung kakambal niya, pinutol ng isang chainsaw man.
Ano? Malaking kaibahan na bro, no?
Malaking kaibahan na. Pinutol ng isang chainsaw man ito.
Ito.
Yan.
Ito yun mga buddy.
Ito yung
Ito yung kahoy na kambal na kahoy.
pin,
Dito nakatira yung kambal na aswang.
hindi natapos itong ano, hindi natapos sa pag ano, pag putol, putol-putol kasi inatake sila ng aswang daw.
Ito yung tayo, no? Di bro, kini bro, kuha man ni bro.
Bro,
Wala man ni gabas bro, maputol niya, no? Ano ba?
ambot lang ka na bay. Pero ang istorya mo sa tuwa dire kay gila dong giputol man gatake sila wan human. So ipakita natin.
Ah, mo ni.
Oh. Pakita namin guys yung mga naputol nila na hindi natapos.
Ah, ito.
Ito.
So, ayan mga buddy.
Ito yung ano.
Ito yung ano, ito yung kahoy na pinutol ko.
Yan oh.
Matagal-tagal talaga mga kabady, oh.
Tagal na.
Ano?
Medyo nag-blurred yung camera ko.
Hindi na binalik mga kabady.
Pasensya na kayo.
Kasi nagpo bro.
Ano yun bro?
Hindi ba?
So ingat lang tayo. So subukan natin pasukin dyan bro.
Hmm.
Parang malaki na yung kaibahan dito bro ah.
Okay bro. Ayan, mga buddy.
Parang three years na tayo hindi nakabalik dito.
Hmm, tagal-tagal na.
Tagal na.
Ayan, no?
So yun guys, almost three years na kami hindi nakabalik dito. Hindi namin akalain na meron pa palang natitira. So wala akong ilaw na dala kasi ano to, emergency.
Sige, kasi yung mga dalawa lang kami mga buddy, no?
Nabigla kasi ako, nakalimutan ko yung flashlight ko bro.
Kalimutan na bro, silang. May isang flashlight ako ito.
Nakalimutan ko.
Doon lang tayo maghiwalay.
Si Idol Liwanag lang yung may dala ng ilaw. Hello bro. Hello bro.
Ano bro?
So guys, pagpasensyahan nyo na. Sa ito ba?
Bro, lakas yung hangin bro. Ito na yan, yan, yan.
Lakas ng hangin.
Uy, bro, nangindig yung balahibo ko bro.
Ano bro? Parang parang may ano bro, senyales na hindi tayo pa patuloyin dyan bro.
Bro.
Parang nag-iba yung daan dito bro ah.
Nandito na tayo bro. Papasok tayo. Di ba nga bro? Ilang taon nga tayo, mga tatlong taon tayo hindi na ano ito. Ay, pinutol din yun dito bro.
Ah, ito, oh, ito yung pinutol.
Ay, ito yung pinutol siguro na ano.
Ito siguro yung pinutol bro na hindi natapos bro.
Nagalit yung aswang dito bro.
Ayun oh, sama oh. Yung iba bro, nawala. Ayun pa oh. Baka naanod ng baha bro. Ang lakas.
Bro, sana anong nangyari dyan bro? Diba dyan yung daan bro?
Ayan nyo. Nawala yung daan. Diyan yung daanan natin dati no.
Oo. Dyan yung daanan.
Pero hindi ito kalaki. Hindi itong dako nga bro.
Nindako.
No, grabe oh.
So yun guys, wala na kasi yung bakod ni Tatay Teryo dito.
Wala na.
Yung bakod ni Tatay Teryo dito sa, sa ilog, wala na kasi. Kaya ito na yung nangyari.
Naanod na. Naanod.
Grabe, ang lalim na.
Naanod. Bro, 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 ingat bro.
Sige bro. Blurred na sa camera eh. Yes, blurred. Napaka-blurred ng camera ko.
Yung mga buddy no. Pasukin na itong area mga kabady. Hindi yung balahibo namin mga kabady no. Dalawa lang kami ni John mga kabady.
Parang nag-iba yung daanan dito bro. So, subukan natin puntahan to. Baka may daanan dito. Kasi wala na yung daanan dito. Teka lang bro. Bro, kita mo itong ano bro. Iba ang kulay ng... So yun guys, tingnan niyo ang kulay ng lupa dito. Kulay blue.
Kulay blue mga buddy. Ayun pa bro.
Ayun bro.
May blue pa doon bro.
Kulay blue. Hindi ba kayo nagtakad yan? Kulay blue yung ano, lupa. Ano yun bro? So dito yung daanan dati. Yan, naalala ko lang ha. Dito yung daanan. Ah, ito yung kahoy bro.
Ah.
Meron pa bro. Kahoy na naiwan.
Amo ni naanod gurong uban bro.
Na ano siguro bro.
Gulong-gulong wala ni. Asa man taagi ani? Sa unahan sinaagyanan dito.
Dito, subukan natin doon.
Sa una bro.
Okay bro.
Wala kang ilaw.
Ano to bro? Parang may nag-aaway dito bro.
Hmm.
Tingnan mo. Blurred man, blurred. Parang nag-aaway.
Parang ano yan bro? Parang paa.
Pa.
Ano yan?
Parang may nagrambulan dyan.
Parang ano lang. Okay.
So yun guys, oh, tingnan nyo. Ang kulay ng lupa. Ito ba yung kulay ng lupa oh? Blue yung kulay ng lupa. Ano kayang ibig sabihin yan? Tsaka dito naman, iba niya naman dito. Tabi, tabi. Ah, ito bro. Tingnan nyo bro. Ang kalahati ng lupa, iba yung kulay.
Iba na.
Tingnan nyo guys, oh. Pula.
Iba talaga itong area bro.
Pula yung sa taas at saka dito. Blue. Hindi ito ganito dati bro.
Bro, baka baka yung mga ninuno nila dati bro, baka dito nilibing no?
Ano, baka muling, baka muling nabuhay bro.
O baka binuhay nila.
Yung, yung pinatay natin dati ba?
Yung pinatay natin bro. Yung nilibing natin dyan bro. Dyan yun sa ano, may kahoy na pinutol.
O, dyan yun, no?
Dyan yun. Yung nilibing namin. Yung nagiging paniki. Oh, dyan yun. Yung na nakikita nyo. Pwede yung, pwede yung ano, hanapin. Pwede yung tingnan muli sa mga upload namin.
Baka binuhay yun, bro, bay.
Baka muling binuhay. Ay, ito po. Ito siguro yung daanan bro.
Bro, may daanan dito, bro.
So, pwede nyong panoorin muli.
Bro, bro, parang may tao dun, bro.
Oo, oh, bro. Ano yun bro?
Nakita?
Tara, tara bro.
Bro, parang may...
Bro, maglain mo lang paminaw bro. Lain yun bay.
Dahil, bro, puminaw, bro, no?
Di siya pong ginawa bay. Paday na bay. Lain yun.
Ano, bro? Ha?
Lain, lain yun. Bukat tong dugan bay. Lain ginawa.
Masih bro kan?
Lain bukat ba? Lain kay ginawa.
Nah, priorita nih. Sakit yung ulo, bro.
Ay, ah.
Ah, lain na eh.
Lain na eh. Ay bro, paday.
Bro, lain na, bro. Bugat sa lawas, bro, eh.
Huwag magkatakabakod gede bro.
Bakod ta.
Bakod sa bakod. Okay, bakod sa ta. Singis, bakod muna kami. Eh, bro, bro, ano yun bro?
Bro, bro, nanulak sa ko, bro.
Singis, ano yun? Ah, eh bro.
Bro, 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 bro. Sakit sa ulo, eh.
Lain bro, mulipong ko bro.
Bro, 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 bro. Relax, bro, relax, bro. Lain na po sa bumina di, bro.
Hindi makaya bro.
Eh, isa, isa, atras ta. Eh, sabi, balik ta, balik ta, balik ta sagi. Balik ta, balik ta.
Ah.
Okay. Lain na po sa ulo, bro, eh.
Singis, parang, parang, parang hindi kami, ano, hindi kami papasukin dyan.
Isa, bro, isa, bro, bro, isa, bro.
Anong nangyari dyan? Bakit may kakaibang, kakaibang orasyon dyan bro? Bro, bro, nahilipad bro.
Ha?
May lumipad.
Na ano? Ayun, bro, eh.
Singis, wala kaming sapat na ilaw.
Ay, ulo, bro, eh. Tulak ko na niya, oh.
Bukan bro, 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 tara bro. Sige, yun, tara bro, tara bro. Tara bro, may tao bro. Tara, tara, tara bro, tara.
Tara, tara, bro, tara bro, pagitom.
Tara, tara, tara. Nasa lubin, pa sa likod.
Gabi, gabi.
Ano, bro.
Bro, bro, bro.
Ano bro?
Ay, no, kagat ko na bro. Lagi nang dapitan bro eh. Tumulaw sa dito, di lang.
Testingan to bro. Okay naman gid, normal naman tong country bro. Testingan na to niya, anak to niya.
Tara, una ikaw na.
Oh.
Ikaw kay spot.
Tama bro. At naitaw to bro.
Bro, ingat lang bro. Kita gina ko po no.
Ah! Lain gid bro.
Bro, ay lagi kita mulaos lagi bro. Bro,
Ito bro.
Okay ka?
Lain gid bro. Atras, atras, atras bro, atras bro.
Eh, relax, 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 relax.
Ah. Hey, ano lagi ko ba nailain gid nga trimad on.
Lagi nang dapita eh. Mga buddy. Sama nang pakiramdam na dyan mga kabady. Okay ra ka bro?
Lain kaya mo ba? Lain kayo.
Obi ako kay ispat dala bro. Obi kay ispat dala yun.
Huwag ispat gani. Dali-dali man gud.
Naagi diri bay positive bro.
Sige, positive talaga.
No?
Yung nakita yung, yung nakita ko diyan iyon kung nakuha ba sa camera kasi malayo kasi. Nandun sa ano pangatlong niyog.
Bro, kita mo dayon da bro. Kita yung ulo bro.
Bro, tara, bro, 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 bro.
Sisa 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 kwan. Asa man, asa man.
Ah, indul bro na.
Bro, tor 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 tor.
Ta, indul bro, indul.
Tor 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 mga idol. Intago intago bro.
Intago.
Bro, siga mata oh. Kitan mo.
Hmm, sige mata bay. Pulag mata ito bro.
Bro, magtingog bro bay.
Ah, hindi mo.
Tara. May wala bro. Gabi.
Ngayong gabi eh.
Kung tao ka,
Pakita.
pakita. Ang dautan ka, pakita yapon. Hindi hawa dire.
Balikan ko to ni bro kanang makapangandam to pa.
Positive bro.
Positive.
Grabe oh, danang ina na dapita eh. Hindi pa tayo nakapasok yan. Diyan lang tayo hanggang bro.
Hmm. Parang ano bro, parang bunganga yan dyan bro.
Sumakit yung ulo ko dyan bro. Dibdib ko.
Parang may kakaiba, kakaiba talaga bro. Bro, lindol bro, lumindol.
Tara lah, lah, linog ba, linog.
Guys, linog guys, linog.
Tara lah, linog, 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 linog.
Tara, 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 linog.
Bro, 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 bro.
Bro, bro, bro.
Pagka bro, pagka, pagka, pagka.